Meron nga palang himalang nangyari. Umagang-umaga nagulat ako sa nakita ko. Eto na yata ang unang ulan ngayon twenty twenty-four. Imbis na init ang maramdaman ko. Pero ngayon grabe, para ako nasa Baguio. Sobrang lamig ngayon dito sa Laguna. Sobrang tagal ko lang hindi nakakakita nito. Namiss ko nga yung paglalagay ng timba tuwing umuulan sa labas. Pero hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung para saan yan. Sa sobrang lakas nga ng ulan, abot na yung tubig hanggang dito sa terrace ko. Dito pa naman nakalagay yung sisiw ko na si Kenchi. Kaya naman bago pa siya tuluyang mabasa, nilipat ko na siya ng pwesto dito sa banyo. Kaso pagkita ko nawawala siya. Nagtatago lang pala siya doon sa sulok. Sabagay mag-isa lang pala siya dito at walang kasama. Pero ngayon nakita na niya ako, hindi na siya takot. Ayan oh, may pa-stretching pang nalalaman. Pakiramdam ko gutom na siya kaya subukan kong pakainin. Ito pala yung first time na papakainin ko siya sa kamay ko. Sobrang saya at sobrang tuwa ko dahil kumain siya sa kamay ko. Kasi minsan ayaw niya kumain kapag may tao. Pero ngayon kumakain na siya sa kamay ko. Siguro unti-unti na niya ako nakikilala at nagiging komportable niya siya sa akin. Kaya naman sobrang proud ko sa sarili ko dahil napaamo ko ang isang sisiw. Hindi na siya takot sa akin. Bukod kay Kenchi, ito naman ang update sa aking isda. Dahil sa labas nakalagay yung mga isdaan ko. Buti na lang at meron tong takip. Kasi kung wala tong takip baka mapuno yung tubig at umapaw. Pero huwag kayong mag-alala kasi okay naman yung mga isda ko. Makikita nyo palangoy-langoy lang sila dyan. Hindi ko nga lang makita yung iba kasi nasa pinakailalim at kulay itim pa. Kaya para makasigurado hindi sila malalagyan ng tubig o mapupuno. Bukod sa may takip na, lalagyan ko pa ng payong para hindi sila mabasa at magkasakit. Mas nauna pa nga sila mag-breakfast kaysa sa akin. Eto at pinapakain ko na sila ng P O one. Nung una hindi ko sila makita, nagtatago lang pala dito sa aquascape. Kung makita niyo mga fry ng gapi, sumusunod sila doon sa malaki, siguro tatay o nanay nila yan. Sisilip-silipin ko na lang sila dito sa bintana. Nababasa kasi ako, mahirap na baka ako naman ang magkasakit. Sinecure ko na rin mabuti yung payong para di talaga sila mabasa. Siyempre ayoko rin naman sila magkasakit. Dahil nga sa malakas ang ulan, wala kami magawa. Kaya ito mga pamangkin ko, tinuruan ako sumayaw ng pantropiko.
Mano man mas sumasaya, dahil na makita ka. Feel the dance when I'm with you. Dahil nang makita ka. Feel so good when I'm with you. Parang islang patropiko. Tropiko go back with you. Parang islang patropiko. Patropiko, patropiko, eh, eh. Islang patropiko, patropiko, pantropiko, eh. Sa, sa islang pantropiko. Kung makikita nyo, ginawa ko naman talaga ang best ko. Hindi pala talaga ako pwede maging singer. Maya-maya lang, binalikan ko na si Kenchi. Naririnig ko kasi siyang tumatahol. Sabi niya, tweet, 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 tweet. Tatlong araw pa lang siya sa akin, pero pakiramdam ko, lumalaki na siya. Nagpa-practice na nga siya lumipad dahil sabi niya sa akin, pangarap daw niya maging agila. Charot! Kinausap ko nga pala yung kaibigan ko. Itatanong ako sa kanya, baka meron siyang alam na pwede kong pagbilhan ng itik or ng Peking duck. Sa kanya rin kasi galing si Kuya Dugs. Pero sabi niya kasi wala daw ngayon. Kaya naman para sa mga followers ko, baka meron kayo o meron kayong alam. Isang piraso lang naman ang bibilhin ko para may kasama si Kenchi. Ang gusto ko nga palang bilhin ay isang itik na kulay brown para si Kuya Dugs. Kung wala namang itik, gusto ko naman ay Peking duck. Pero wag naman po yung kalaki lang, yung kahit mga baby pa. Basta pa wag lang bibe. Kung kaya po i-deliver dito, ay ako na pong bahala magbayad. Aalis na nga sana ako at iiwanan ko na si Kenchi dito sa banyo. So sumusunod na siya sa akin ngayon. Siguro akala niya ngayon ako na ang nanay niya. Kung dati takot siya sa akin, ngayon sunod na siya ng sunod. Siguro dahil kilala na nga niya ako. Pero eto nga, nung tinatawag ko siya papalapit, medyo nagtatampo pa. Sumusunod siya sa akin pero ay naman lumapit. Kaya naman pinakita ko na nalulungkot ako. At ngayon ko lang napatunayan na meron din talaga silang mga feeling. Kasi ito nga pinaramdam ko sa kanya na nalulungkot ako. Eto, tumalapit siya sa akin para suyuin ako. O di ba ang sweet, marunong din talaga sila makaramdam. Binibiro ko nga siya, sabi ko, adobohin kita paglaki. Tinuka ba naman ako, sabi ko, joke lang eh. Pero promise, hindi ko talaga siya adobohin kapag forty-five days niya. Promise ko talaga, hindi ko siya aadobohin kasi titinulahin ko lang siya. Charot! Tingnan niyo naman, sobrang sweet niya sa akin, di ba? O siya, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!